Magandang araw mga kalahi, ito muli ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. So malapit na po ang tayo magwakas sa ating tuntunin o sa ating mga gawain dito, no, yung one hundred days devotion towards my forty-seventh year of existence. Ibig sabihin, sa May tenth birthday ko na po. Pero hindi ibig sabihin na ako'y magbe-birthday, eh, katapusan na rin ng aking buhay. Huwag naman po sana. No? Pero um, ito ay paalala para sa akin kung ano yung dapat kong maalala sa hinaharap na araw-araw tayo nabubuhay, araw-araw tayo nagkakaroon ng experience, at araw-araw nakakasalamuha tayo ng iba't ibang uri ng mga tao at pag-uugali. Pero naapektuhan din tayo pag tayo nakasalamuha ng ibang tao at gayon din mga pag-uugali na ating nakikita, nararanasan sa pag-engkwentro o pakikisalamuha sa kanila. Yun nga lang is dapat huwag tayong maapektuhan sa mga masasamang ugali o masasamang pagkakataon, no? Kaya dapat nating ingatan ang ating sarili sa mga ganong uri ng mga paninindigan o, or, or pag-uugali. So yung salitang paninindigan, yun yung dapat nating matamo lagi, no? Manindigan tayo kung ano ang nararapat para sa atin. Yung pag naki, ang natututunan ko sa buhay is yung desisyon na ating ginagawa ay para sa sarili lamang at hindi para sa iba. Mas madaling gawin yon na, na kung iisipin natin yung sarili natin. Pero nga, kaya tayo nahihirapan kasi nga meron tayong pusong pagmamalasakit sa iba na maaawa tayo sa kagagawa ng iba. Kaya nga lang, ikaw na ngayon ang nagsasakripisyo. Sa buhay natin, lalo na adults tayo, na nagtatrabaho tayo, naghahanap tayo ng, naghahanap buhay tayo para everyday is masurvive natin. Sa buhay natin, kailangan natin ng pera, kailangan natin kumain, at may mga panin-, pananagutan. Halimbawa, mga bills ng kuryente, bills ng, ng tubig, bills ng internet. So far, hindi yung internet, luxury na yun eh. Kaya nga lang, dahil tayo ay nagbablog everyday, nakikipag-ugnayan tayo, nagagamit na rin natin to sa ating buhay. At ngayon, nabalitaan ko ay may mga dagdag buwis na papato ang ating gobyerno dahil kumikita daw tayo ng pera, hindi natin sila binibigyan. So, another pressure on, on our part. Pero hindi ko alam, hindi naman tayo nagmamonetize dito sa TikTok o sa YouTube. Baka pati pag marami ka ng subscriber, eh, i-monetize, oh, i-tax ka na rin, no? But anyway, Sa simbahan natin, sa Templong Anituhan, tayo nagbabayad ng tax, no? Meron tayong yearly declaration. Usually, sabi pa nga nila is dapat quarterly, pero nung tayo pumunta sa ati, sa B I R, ay ginawa na nilang annual declaration or tax declaration na magkano ang kinikita nating mga donations. Although donations, hindi po yan, hindi naman po tayo naglilikom ng milyon-milyon na donasyon, no? Sa isang linggo, <laughs> sampung piso o twenty pesos. Pero siyempre, kung merong mga nagpapagawa sa atin, yun po yung dinedeclare natin, no? Kung one thousand eight hundred sangguni ritual, yun po ang dinedeclare natin. But not all the time ay mag, may nag, nag, uh, nag, nagpapasangguni ritual. Even kayo bilang TikTok, uh, psychic tarot reader, madalas sa inyo is tumatanggap lang kayo ng mga gift, no, mga flowers. Eh magkano lang yun kung i-convert niyo into pesos? Nalimutan ko na magkano po ang halaga nun. No, bibihira na tayo kumita ng malaki dito sa TikTok o even sa YouTube. And then, at the same time, meron pang mga magre-report sa iyo na ibaban ka kahit ibang content. At yun nga lang din, yung copyright infringement. No? Kaya nga lang, ito yung nakakalungkot, may ibang mga tao, yung original video natin dito, eh kinukuha din nila at sinasubmit. Pero ayoko na po mag-isip eh. Ayoko na po mag-isip kung ano yung gusto ninyo. Bahala kayo kung gusto niyo yan. Kunin niyo yung aking mga content. Kung gusto niyo akong demanda or whatever. Ang akin lang is nagpapahayag ako ng aking saloobin ngayon dito sa TikTok or through video para maalala ko. Kasi nagda-diary po ako nung unang panahon, <laughs> nung hindi pa masyadong uso ang cellphone at hindi pa uso ang internet, no? Meron akong mga libro or mga notebook na kung saan araw-araw ako nagsusulat ng aking karanasan at ang aking mga natututunan. Ngayon sa buhay ko ngayon, no? Ngayon, ang natututunan ko is parang talagang self-centered. Hindi naman pagiging selfish, no? Kaya lang kasi nakikita kong naghihirap tayo kasi meron kang ibang kasama o meron kang ibang iniisip na tao na gusto mo rin na i-shoulder. Pero meron din iba na talagang nagpapakarga sa'yo, na talagang nagpapabigat din sa'yo dahil kasi hindi nila kaya, no? Hindi ko kasi maintindihan din. Even ako, hindi ko pa rin naiintindihan bakit ganon na mahirap tulungan ang ibang tao, lalo na kung sila mismo ay hindi nila tinutulungan ang kanilang sarili. Ideal kaagad nila kasi, halimbawa, sa pagkakaroon ng hanap buhay, kumita kaagad ng malaki.
Hindi naman po malaki agad ang kinikita natin. Maliit, magsisimula yan sa maliit. Ang isang libo ay hindi mabubuo kung walang piso. At ang isang piso ay hindi mabubuo kung walang isang sentimo. It all started small. Hindi kaagad malaki. No? Hindi kaagad malaki. Sa ating buhay ngayon, ekonomiya, nakikita natin ang hirap dahil ang nasa pamunuan yata ay gahaman, gusto ay pera-pera, kahit yung mga maliliit na trabaho ay hihingan din nila ng buwis. Pero hindi tayo makausad, hindi tayo makapagtayo bilang isang tao o, o manggagawa, eh hindi naman tayo makapagreklamo na taasan nyo rin ang aming sweldo. So, ang nagiging solusyon na lang natin is magkaroon tayo ng sariling mundo, na magkaroon tayo ng sariling, uh, katulad nito, kumbaga magiging self-reliant nga, no? Napag-usapan na natin yan. Kaya sinisikap natin dito sa Templong Anituhan, yung bakanteng lupa natin, yung bakuran natin, ay taniman natin ng mga gulay. Mano man lang, sa pamagitan nun, ay makatipid tayo. At yung mga extra, siguro, ibenta natin na magkaroon tayo ng pambayad ng kuryente, pambayad ng tubig, mga bills, ika nga, no? Para maisagawa pa rin natin. Yan din ang ini-encourage ko sa aking mga estudyante sa Hilot Academy para maging Hilot Binabaylan, na ang pagiging hilot hindi yung bili-bili. Ay, kailangan mo ng ganito, kailangan mo ng ganon. Kasi nagsimula din kami, ako, ng ganon eh. Parang nung nag-start ako mag-magic o mag-aral ng magic, parang kailangan mo, meron kang tarot cards. At yung tarot cards noon, ang hirap hanapin, no? O-order ka sa Amazon. Pero ngayon, ang swerte-swerte na ng mga Pilipino ngayon, kahit sino, pwede nang bumili ng tarot card. Nagla-live na sila para magkaroon, mag-tarot reading at kumikita, no? At ngayon, mura na talaga ang tarot card. Dati, nasa five thousand isang deck. Diba, mga original deck. At talagang kung wala kang pera, ah, mag, magpusoy ka na lang, gamitin mo na lang yung pusoy mo, yung, yung ordinary deck. Naalala ko din, nagsimula din ako doon. Pero nagsimula talaga ako sa runes na wala akong pambili ng runes, pero meron akong kopya ng runes. Inaral natin yung mga symbolism niya. So, ang ginawa ko noon, kumuha ako ng barbecue stick, yung pang ano, pang banana cue, yung makakapal. So, hinati-hati ko siya ng ilang peraso at mula doon sa malapad na bahagi, isin, sa pamagitan ng itim na ballpen, inukit ko o sinulat ko yung simbolo at tinandaan ko yung aking, yung mga meaning nun. And as I work with, with runes, no, nakabisado natin at tila nangungusap na Yung mga simbolo sa atin. Ganon din naman sa buhay, no? Yung araw-araw natin ginagawa, yung araw-araw natin ginagawa is tinuturuan tayo ng mga karunungan. Katulad din sa paghihilot. Una, walang ibig sabihin ang mga, or parang sumusunod ka lang sa mga procedures, no? Parang katulad lang sa mga spa, sumusunod lang ang mga therapist sa procedure. Pero kung ikaw ay dedicated, uh, you are dedicated on your profession, on your work, no, mauunawaan mo ang bawat kilos na iyong ginagawa ay may kahulugan at ang bawat uh, kilos ng iyong kamay, no, merong nahahawakan o nababago, no. So, may mga pag-aaral na ginagawa. Katulad din sa akin, sa akin, no. Hindi mo um, hindi porket naging Apo Adman ako o naging pinuno ng Luntiang Aghama o Templong Anituhan, eh alam ko ng lahat. Meron pa rin akong limitasyon sa buhay. Marami pa akong gusto matutunan. Pero actually, yung mga natutunan ko yan is dahil sa araw-araw nating experiences, sa araw-araw nating pakikisalamuha sa tao. May mga problema ngayon na walang solusyon noon at ngayon wala pa rin. Pero we are challenged to find solution. Hindi naman kasi ang pagiging binabaylan ay estado or lifestyle. Hindi siya lifestyle. It is a way of life. Na kung ano yung buhay noon, hindi ibig sabihin maging noon pa rin tayo. Kasi yung, yung timeline natin, no, merong past, present, and future. Right now, maaaring napapanood niyo ako ngayon, pero iba, nasa future na, di ba? Or maaaring nakikita niyo ito ngayon, pero it was posted in the past. So, ganun, no? Parang pag nasa online tayo is nagta-time, nagta-time travel tayo. But for sure, yung ako ngayon, habang nagsasalita sa harapan ng camera, I am on my present situation. <laughs> Kaharap ko kayo, naglalaba ako habang habang nagvi-video, no? So, umiikot naman kasi ang washing machine. So, ginamit ko ang pagkakataon ito. But then, yun po, no? We are multidimensional. Iba-iba po. Maaari tayo maging multidimensional. At maaari din tayong um, multi-reality. Parang, meron akong exercise kalahi na ganito. Kung hindi ikaw, ikaw ngayon, if you are not who you are right now, then who you are, di ba? So, paano yon? Kung hindi ikaw, ikaw ngayon, sino ka? Parang, kung sakali, kung hindi ako naging si Apo Adman, ano kaya ako? Gusto niyo bang malaman kung ano ako? Sige. Kasi nung bata ako, Mahilig akong mag-jogging. Then every weekend, pumupunta ako sa bahay ng, pinupunta ako ng nanay ko sa bahay ng lola ko para magkaroon ng fellowship with my cousins. Naalala ko kung nanonood si Kuya Ervin Ray Ramos, no? Ngayon ay taga Santa Rosa, Laguna. No, bata pa kami, pumupunta kami doon. Tapos tuwing umaga, nagja-jogging kami. Eh, hindi ko alam ang Maynila, sa may balik-balik, no? So, isang umaga, uh, nagising siyempre. Mga maaga, mga six o'clock. So, ginigising ko si Kuya Ervin, pero hindi siya nagising. So, ginawa ko, ako na lang yung nag-jogging. Sinubukan kong alalahanan yung lugar. Sa pagja-jogging ko, hindi ko na alam kung paano bumalik sa bahay. So, naliligaw na ako. Hanggang sa umabot, takbo lang ako ng takbo, hanggang sa umabot ako na nag-aayos ng kalsada, nakita ko malaking hukay, no, ng kalsada along, I don't know what the place, basta sa balik-balik area, Sampaloc, Maynila, no. Hanggang sa meron nakakita sa akin isang ali na umiiyak. Sinama niya ako sa barong-barong niya, no, at pinakain. Tapos, narinig ko na gawi, siya na lang, ako na lang daw magiging anak niya kung sakali. Pero dinala niya ako sa presinto at doon nakita ko yung nanay ko at ate ko na hinahanap ako. Iyak ako ng iyak. At parang ang sarap na andyan ang nanay ko. Ayan na naman, naalala ko ang panahon ngayon. Pero just in case, ang katanungan ko ay ganito. Kung sakali hindi ako hinanap ng nanay ko, kung sakali ako ay nandoon sa ale na nakakita sa akin, sino kaya ako ngayon? Isang palaisipan na nakita ko sa sarili ko kung ano ako ngayon. And that might happen as an alternate reality in my life. It happened. No? Nangyari yun. Totoong nangyari na nawala ako. Pero yung sakaling hindi ako hinanap ng aking mga magulang, ano kaya ako? Supposedly, hindi ko alam. Sa reality, hindi ko alam. Pero when I meditated and checked on my alternate reality, sinasabi na maaring naging pulis ako. Isang reality na ano, isang reality na maaari akong isang pulis o maaaring isa akong gym instructor. At meron din isang reality na nakita ko na isa rin daw akong doktor, medical, uh, medical uh, doctor, no? And then, meron pang isang reality na isa rin akong abogado. So, itong mga reality na ito is nakita ko kung sakaling hindi ako ngayon ako, no? At isa pang reality No, kasi nag-college po tayo. Nung college, I took up a Bachelor of Education in Secondary Education. Pero hindi ko siya tinapos, hindi ko siya natapos. Ngayon, kung sakali, natapos ko ang pag-aaral ko sa New Era University at nakagraduate ako ng Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies and History, ano kaya? Siguro isa akong professor ngayon, no? O college professor. Although itong bagay na to, no, college professor, ay parang kahit hindi man ako nakatapos ng pag-aaral, ay parang, parang tuloy-tuloy pa rin, no? Na, natuloy din to sa reality o nakikita. Dahil kasi ngayon nagtuturo ako ng mga tao. Yung mga tinuturuan ko, eh, graduate ng high school, iba, postgraduate din, no? So, dahil kasi specialty class, meron tayong Hilot Academy at meron tayong religious studies sa Templong Antuhan. So, ang mga pumapasok sa atin, yung mga college graduate o nakapagtapos din ng high school o college, no? So, nagtuturo pa rin tayo. But then, ito yung mga alternate reality ko. Pero, sa alternate reality ko, pihado, mayaman siya, may pera siya. Kasi yung realidad ko ngayon, pinili ko kasi ang pagiging simple na lang at payak eh. Hay. <laughs> Siguro kung naging gahaman nga ako, marami tayong pera. Isa na rin tayong mga TikTok or yung TikToker na namimigay ng pera sa mga viewers. But then hindi eh. Pero hindi ibig sabihin na hindi ka naging ganon ay hindi mo kayang gawin. No? Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Ikaw pa rin ang gagawa kung anong klaseng buhay ang ibubuhay mo ngayon. Maging abogado ka man, maging doktor ka man, maging teacher ka man, maging pulis ka man. Kailangan lang magkaroon ng pagkakataon, opportunity, na makapasok tayo sa ganung bagay. And every day in our life, tandaan niyo po, tayo ang gumagawa ng sarili nating opportunity. Binubuksan natin ang bagong araw, sinisimulan natin ang ating araw sa pamagitan ng ating pagkilos at paggalaw. Ngayon, ano ang pagkilos mo ngayon? Di ba? Saan ka pupunta ngayon? Ano ang gagawin mo ngayon? Ang gagawin mo ba ay magiging kapaki-pakinabang para sa iyo ngayon upang sa hinaharap ay may benefits ka pa rin? Yan na yung takbo ng isipan ko eh. Parang I enjoy waking up every morning, celebrating life kasi may bagong buhay na naman. Pero after that, no, susunod na yung pagka-enjoy is ano ang gagawin ko? Yung ginagawa ko ba ay para ngayon? Kasi minsan, yung ginagawa natin, ito na rin ay paghahanda natin para bukas. Meron din nagsasabi, be happy of what you have today and let tomorrow come with a surprise.
<laughs> Hindi ako masyadong, ano eh, hindi ako masyadong fans ng surprise. Imbes na masurprise ako, nagagalit ako. Pero ganun pa man, ganun pa man, itong video na to, siguro after a year, baka mapanood ko, magiging memories ito. Tatawanan ko na lang lahat ng nangyari. Pero para sa inyo mga kalahi, para sa inyo, tuloy lang ang buhay, tuloy lang ang laban. Nandito ako, papakinggan ko kayo. I will endure your behavior. I will listen to your problem. Iyak tayong dalawa o tawa tayong dalawa. Pero huwag tayong mag-aaway, ha? So hanggang dito na lang. Ito muli ang Apo Adman ng Templong Anito ng Luntiang Aghama. Nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam!